Ano nga ba ang spiritual na pagkain na dapat natin makain upang tayo ay mabuhay? Sa mundo physically, upang tayo ay mabuhay kinakailangan natin na kumain ng mga physical na pagkain, tulad na lamang ng kanin, isda, gulay, prutas. Ito ang pagkain ng ating physical na katawan upang tayo ay manatiling malakas, malusog at upang tayo ay mabuhay. But spiritually, upang tayo ay mabuhay ay kinakailangan din naman natin na kumain ng pagkain spiritual. At ano ang pagkain na ito? Basahin natin ang sinasabi sa Matthew chapter 4 verse 4, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Amen. Upang mabuhay ang ating spirit ay kinakailangan nito ng salita ng Diyos. At kung babasahin natin ang John chapter 1 verses 1 to 4, sinasabi dito na ang Diyos ay salita, na nagbibigay buhay at liwanag, kaya naman kung nasa atin ang salita ng Diyos at atin itong nauunawaan, tayo ay buhay at tayo ay nasa liwanag. Amen. At ito din ang sinasabi ng Panginoong Hesus sa John chapter 6 verse 63, ang Espiritu ang nagbibigay buhay, hindi ito magagawa ng tao. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritong nagbibigay buhay. Amen. Ito ang pagkain spiritual na dapat natin makain upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. At paano natin ito makakain? Sa pamamagitan ng pakikinig at pag-unawa sa salita ng Diyos. Amen. Muli, we invited everyone para tayo ay makapakinig at makapag-aral ng salita ng Diyos. Mayroon po tayong free online Bible study and theology for free. Comment I'm interested. Thank you. For update please follow, like, comment and share. God bless.